Hi guys! Nandito na naman si Kuya Ezio at ang Ezio Plays sa panibago na naman crossfire video content. So, for today's video, papakita ko sa inyo yung iba-ibang variant ng M four A one na silence na may scope na available sa Crossfire Philippines. So tara na, samahan ninyo ako. Please do like, share, o subscribe na din. So, simulan na natin yan. So, simulan natin sa unang available na variant, which is itong M four A one. Okay. Tara. Yan. Ito yung unang-unang old lotto na M four na may scope.
Headshot.
Eh, kailan lang binalik din nila ulit sa Crossfire.
Make it a double.
Parang special event lang.
Three's a crowd.
Ayan, oh. Kita nyo kasi sobrang ganda kasi ng scope niya, malinis.
No one stands in my way. That's how it's kind of soft on me.
Yan. Tapos, yung sumunod na variant, yung nasa M P. Ito, yung M four A one Custom Red Crystal.
Shot.
Actually, halos the same lang siya. Pero, transparent naman to. Parang water gun.
Make it a double. Three's a crowd.
Ito naman, obtainable sa village. Pero dati, nakukuha to sa ano, sa mission, yung daily mission lang. Pero ngayon, sa village na siya nakukuha.
Fire in the hole.
Merong three days, merong thirty days. So kung hindi ka masyadong maswerte sa Elite M four, pwede ito.
Make it a double.
Same power, same recoil. Iba lang talaga yung kulay. Ha? Tapos, ito, M four A one Custom Danger. Danger kasi merong danger pa na bandage sa katawan. Ito naman, free spin to dati. Kung April sa Crossfire. Yung fifteen minutes play tapos merong free spin.
Fire in the hole.
Ito, kasama to doon. Medyo rusty nga lang yung design niya. Parang
Fire in the hole.
napulot lang sa kung saan na gera. <laughs> Yan siya. So, puro tago naman to. Ayaw kasi labas.
Fire in the hole.
Yan. Yan. Magano lang tayo ng storage guys. Kunin pa natin yung iba pang M four. Okay guys, ito naman yung M four A one S Devil Wing. Yan.
Headshot. Both of them. Triple. Quadra. Full house. Just keeps getting better. No stopping me. That's what I'm talking about.
Yan. Ito siya pang nagre-reload guys. May lalabas na yun, yung parang pakpak ni Kazuya sa Tekken.
Oh.
Then, meron pa tayo isang variant. Ito naman yung M four A one Custom Brazil. Yan.
Headshot.
Brazil kasi Brazilian flag yung nasa katawan, custom paint.
Both of them. Triple. Quadra. Full house.
Yan.
Just keeps getting better. No stopping me. That's what I'm talking about.
Yan. Yan yung mga variants na ng M four A one Custom at yung Elite M four. Okay guys? At yan nga guys, ang iba-ibang klase ng M four A one Silence na may scope. At sana mayroon kayo natutunan dito sa inyong napanood na video ni Kuya Ezio. At comment nyo naman sa baba kung alin ang favorite nyong variant ng M four A one o mas gusto nyo yung M four A one Elite. Okay? Maraming salamat. Hanggang sa susunod nating video. This is Kuya Ezio. Bye-bye.